Yo, what's up mga tropa? Magandang hapon. Maulan na hapon sa inyo lahat. Yung binigyan tayo ng uh, talunang manok ni Bayaw Udoy. So, tama-tama, tag-ulan ngayon. Uh, gagawa tayo ng tinolang manok. Alright, let's G! Ayan, gagamitan natin ng pressure cooker. So, kuha tayo ng tanglad at luya. Sa likod, meron akong tanim na tanglad, tapos meron tayong luya dyan. Dito mga tropa, meron tayong tanim na tanglad. Ayan. Yan yung tanglad natin. Kuha tayo. Tapos meron tayong talbos ng kamote. Pero pitpitin lang natin para lumabas yung katas. Tapos meron na tayong papaya, sakto. Binigyan ako ng pinsan nila. Tatlong papaya yung lalagay natin. Para, yan, kumpleto tayo sa rekado. Wala tayong binili. Oh, tapos meron tayong kahit kapirasong luya, pwede na to. Hugasan lang natin. Mm, balatan na lang natin din dito. So yan. Yan. Meron tayong tanglad. Tapos lagyan natin ng luya. Nakalimutan ko. Hindi ko pala nalagyan ng asin. Uh, lagyan muna natin ng asin. Ayan. Tapos konting paminta. Yung powder. Wala tayong pamintang buo eh. Powder na lang ilagay natin.
Ayan. Siguraduhin natin na nakalak. Ayan, meron na tayong talbos. Tapos, pumili na ako ng luya kasi konti lang yung luya natin eh. Kapiraso lang yun para panggisa natin. Yan, mag-umpisa na tayo na maggisa. Yan, mainit na ang ating kawali. Lagyan na tayo mantika. Yan, mainit na yung ating kawali. Unahin na natin tong luya. Sunod natin bawang. Konti ng bawang natin. Yun na lang. <laughs> Yun na lang natira eh. <clears throat> Sunod natin sibuyas. Manok. Saan na natin tong papaya para mabilis na lumambot. Ayan. Uh, takpan lang natin. Ayun.
Kasi uh, hindi naman po namin napili talaga ng ng pera o ano man po bagay. Tinutulong naman po namin kayo siya.
Wala tayong patis. Uh, gamitan natin na asin.
Uh, natin na lang sa pangyayari, dala ng personal na pangangailangan, eh,
Konti lang kasi nalagyan na natin ng asin yung pinaglagaan natin.
walang namin makausap eh, bakit po kayo, parang
Ayan. Uh, mga tropa, lagyan na natin tong sabaw. Yung chicken stock niya. Ito yung gagamitin, gagamitin natin para malasang malasa. Iyon, mga tropa. Luto na ang ating papaya. Malambot na. So, ilagay na natin yung talbos ng kamote at sili.
Sili. Talbos, talbos ng kamote. Ayan. Kinuha ko pa yan sa likod eh. Hindi ko na na-video ang gawa ng madilim. Ayan. Hintayin na lang natin na maluto ang ating tinolang manok.
A few minutes later.
Ayan na mga tropa, luto na ang ating tinolang manok. Alright. So, iserve na natin nang makakain na kami ng anak ko.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway.